Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar? Saan ka ba talaga? Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari, sinta. Eh, eh, pal sa lahat ng bagay, laging may sinasabi kahit di kailangan. Mapagpanggap, iba ang anyo, ginagawang tanga ang mga tao sa paligid mo. Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar? Saan ka ba talaga? Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari sinta. Oportunista sa sariling kapakinabanganan, lahat ng tao ginagamit mo lang. Nagkakanulo, mga tiwala sinasayang mo. Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar? Saan ka ba talaga? Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari sinta. Engot utak di ginagamit sa tamang paraan, laging naliligaw. Rumorosa, chismis ay kalat, kasinungalingan sa dila'y lumalabas. Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar? Saan ka ba talaga? Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari sinta.
Tera, Bobotera, Hotera.
Ah, ah, respeto'y wala, sa kapwa galang ay di mo nadala.
Umbrella, Melanie, Romalyn,
Kaya ngayong awitin, ito'y alalahanin.
Judeline, Jennifer, good morning sa inyo yan. Good evening, good afternoon.
Pag-isipan mo, saan ka ba lalagay damdamin?
Dami.
Emotera o bobotera, saan ka ba lulugar?
Bobotera, Bobotera.
Saan ka ba talaga?
Kapapalaga, Bobotera, Bobotera, Hot-hotera,
Emotera o bobotera, laging may drama, di mo mawari sinta.
Bobotera, Hot-hotera.
So yun, good morning, good afternoon, good evening kung nasaan sulok man kayo ng mundo. Ha? Hello, hello sa inyo lahat dyan. Tuloy natin yung kahapon. Ha? Kahapon kasi nagmamadali ako.
Good morning.
Ito pero saglit lang dito. Sige, good morning ka muna.
<clears throat>
Sige.
Good morning, my love. Good morning sa lahat. Jennifer, Romalyn, Renalyn, Ate Ambria. <chuckles> Hello, hello sa inyo dyan.
Hmm?
Melanie, Romalyn, Judeline, Jennifer. Ayan.
Sa lahat-lahat dyan, no? Thank you sa inyo sa pagsuporta, sa pagsama kaagad, no? Kumbaga, bigla-bigla lang din to.
Ayan.
Katulad kahapon. Biglaan na naman. So, saglit lang to. Sabi natin twenty minutes, thirty minutes. Ah, tignan nyo, ha? Ini-estimate ko talaga yung oras. Ha? Pag lumagpas doon, pasensya. Marami akong masasabi. Ah, uh, yun nga. So, kahapon, di ba, nireview natin si, ano, si Bobotera na walang, walang <laughs> kaibigan. Jules! Jules! Jules, kausapin mo ako, Jules. Ah, papakita ko lang sa inyo, guys. Yung live na yon, alam nyo, nawala. <laughs> Nawala yung live niya yun. <laughs>
Dinili. <chuckles>
Dinelete. Kung di delete, tinago. <laughs>
Hmm.
Nawala. Kaso, at taka-taka niya, <laughs> kahit i-delete mo yan o itago mo yan, nasa akin ang mga video mo. Para malaman mo, eto, papakita ko sa'yo.
Ano?
<laughs> Ay, di na naman nakasaksak yung sound card ko. Ah, wala akong pantawa. Ay, ito pala. Ito, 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 naman. <laughs> Oh, para malaman mo ha. I-share ko na to. Para malaman mo.
Ate Amber.
No, Bobotera. Ano yun?
Wala. Si Ate.
Ano yun?
Wala, wala. Go, go, go.
Oo. Para malaman mo. Ayan, um, meron akong folder, sarili folder. Ha? Lahat, lahat yan. Tungkol sa mga inaano ko. Ayan o, ayan o, Bobotera, ikaw yan. Okay? Bobotera, viewer, Deo, Deo, Deokla. Ha? Ha? Hindi ko na kailangan banggitin pa lahat ng mga ano, ang kumakalaban sa akin. <laughs> Oh, ito. Ayan ka. Andito. Ay, dami, dami pang hindi ko pa na, ano, nailagay sa folder. Ano pa, Elon? Na-miss ko lang kumain. Ayan, oh. Ayan, oh, yung kay, walang kaibigan. <laughs> Ha? Asan na yan? Ba't nawala? <laughs> Payang-paya ka dyan, no? <laughs> Walang kaibigan, nagmamalimos ng kano, nagmamakaawa. <laughs> <laughs> Kahit kaya ko, kahit tago mo yung video mo, mag-live kayo, tago mo kaagad, okay, pwede pa pag hindi ko na ano, na, naabutan. Tago mo kaagad, para hindi ka mapahiya. <laughs> Para wala akong mai-review sa'yo. <laughs> Para wala akong mai-correct sa'yo. Oh, yan ha. Mag-live ka, tapos biglang up, itago na kaagad. <laughs> Kaya sabi ko sa'yo, walang kwenta yung live mo eh, channel mo. Walang kwenta. Walang kwenta kasi puro kabobohan, puro katangahan ka. Ngayon, tatago mo. O, sino lang pahiya na naman?
Hmm.
O, ikaw lang din. Ayan, shout out, sige lang.
Siya lang din.
O, ngayon, <clears throat> yun nga, yung hindi ko to na-review. Puntahan natin to si Me and, ano to? Me and Just Ruth. Saglit lang to, three four minutes na tayo itong live na to.
Just
Okay? Share ko lang, ha? O, nasa akin din yan. <laughs> Yung video na yan. Lahat ng video mo, lahat, nasa akin. Okay? Yung, yung time na kung saan, ha, na sinawsaw nyo kami. Ha? Tayo dinamay. Doon, mula noon, nasa akin lahat ng video mo. Ang pangit mo, emotera. <laughs> Hoy, i-review nyo yung ano, yung kahapon. Matatawa kayo. Nagmamakaawa yun. I-review nyo yung kahapon. Kawawang kawawa. So, titry ko yung ito, ito ha. Nababasa nyo ba yung ano? Me and Just Ruth. Gumala.
Me and Jesruth gumala na naman, tama?
Oo. Hmm. Kaya ito yan oh. Ay, sa aking video.
Parang mali. Or dito. Tama, tama. Dito nga yung um, papunta labas. So, susunduin ko si Ruth. Pero parang obvious ako dun sa pupuntahan kong lugar. Parang mali yung nilikuan ko.
Ah, papakita ko nga pala ulit.
So,
Papakita ko lang ulit pala, no? Ha? Famous! <laughs> Famous, ang dami.
<chuckles> Walang tao.
Ang dami. Famous. Famous, no? Nakakaya naman sa'yo. Sobrang mong ano, ang daming mong fans. Sinasabi mo kahapon, di ba? Mga fans. Kaya mo, buti pa ako nagtsatsagang panoorin ka. Nagtsatsaga talaga panoorin kasi sinabi ko sa'yo, di ba? Hahantingin kita talaga. Ha? Nagtsatsaga talaga ako at matyaga akong tao, sa totoo lang. Ha? Kasi lalo pa dito sa YouTube o sa social media, laruan ko lang to. Palipas oras. Inulit ko, palipas oras ko to.
Kaya marami akong oras na bigyan ko, bibigyan ko kayo. Kahit si Jokla, ikaw, lahat-lahat na mga tumitira sa akin o mga, mga ano sa akin, pagbibigyan ko kayo. Kaya tignan nyo, bawat L S nyo, bawat live nyo, live stream nyo, diba? On the spot, i-review ko agad, kinabukasan. Ito lang hindi ko na nakita talaga. So, ititry ko to.
Okey.
Pangit mo, Melanie. Mali na pala mo <laughs> kaya sa camera. Nakita nyo kahapon? <laughs> Ang liwanag, no? <laughs> Adam Lee, shout out. <laughs> Ayoko no, baka mag... <laughs> Hi, ba't si Ira?
Ayan. Ang pangit ng camera ko. Ito ba nga yung nilabasan ko kanina?
Hindi niya pinunasan kasi 'no?
Hmm.
Oo. Ah, thank you po. So, mali
Tignan nyo. Kasama niya si, si Jasruth, iniwan siya. Iniwan siya. Ang baho mo eh. <laughs> Napipilitan na lang si Jasruth eh.
Iniwan na naman siya.
Tina, oh, eh, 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 ulitin natin ha.
dito. Tama, tama. Dito nga yung um, papunta labas. So, susunduin ko si Ruth. Pero parang confused ako doon sa pupuntahan kong lugar. Parang mali yung nilikuan ko. So, ayan. Ang pangit ng camera ko.
So, tingnan mo, mali na niya. Ang tanga-tanga niya talaga, no? Kahit saan. Lahat.
Ito ba nga yung nilabasan ko kanina? Oo. Ah, thank you po. So, mali pala yung nilabasan ko doon. Ayan, mali yung nilabasan ko doon.
Tawan-tawa pa siya, mali ha. Kumbaga, alam yun. Tawan-tawa pa siya naging mali siya. Tanga-tanga talaga, no? Pero kailangan niya i-live yun. Katangahan niya. Ang bo- <laughs> video mo, may botera.
Sinalo na niya. Ang boring video mo. Ang pangit ng camera pinapangit pa ng hawak.
<laughs>
<chuckles>
Ay, ba't kayo dalawa agad? <laughs> Wait lang, kamaya na. Uy, panoorin yung kahapon sa totoo lang.
<chuckles>
Matatawa kayo. Nakakaawa to. <laughs>
Ah, okay. Dire-diretso kasi si Ruthie doon. So, andito kami kina Tita Mercy. At kami ay makiki-birthday. Yan, invited kami sa birthday party ng pamangkin ni Tita Mercy. So, medyo na-late na kami ng konti ni Ruth. So, tapos ni-live ko ng bonggang-bongga. Tapos iniwanan ako ni Ruth.
Tapos iniwanan ako ni Ruth.
Iniwanan na naman niyo siya, oh my God.
<laughs> Ang baho mo kasi. <laughs> Yak, nakiki-birthday famous yan.
Grabe.
<laughs> Makikika, oh yes, makikain na naman.
<chuckles> Makikikain na naman ako.
<laughs> Na, naawa talaga ako sa taong to. So ano, ibang klase. Lagi siyang iniiwanan. Julia, meow meow.
Oo.
Shoutout sa'yo dyan, Julia. Kamusta?
Meow, hello.
Kamusta ka, meow meow? Hinihintay ka na ba siya? Hinihingal ka na. <laughs> Ate Sel, shoutout.
<laughs>
Ate Sel, shoutout. Wait lang, may makikita pa kayo.
Michelle, hello.
May makikita kayo, di ba? Nakipag-birthday siya, di ba? Makikipag-birthday.
Umikot pala ako pag gano'n. So, hindi ko kasi kabisado yung way dito. So, sorry sa madilim kong camera. At alam ko, makikita ko na dito si Ruth pagliko. Ayan na, nakita ko na siya. Baka, oh! Okay, dito pala paliko. Ayan. Ang hirap maglakad sa lugar na hindi pa talaga kabisado.
Mm-hmm.
At sana makita ko na si Ruthie.
Ang gulo, di ba? Ayun, nakita ko na si Ruth. Ngayon, sana makita ko ngayon si Ruth. Ang gulo, di ba?
Ang galing niya magsalita.
<laughs> At tanga lang. At tanga lang. May masabi lang sa video, sa totoo lang. May masabi lang siya. Nung pisa kanina, sinabi niya, ay, nakita ko si Ruth. Ngayon, sana makita ko si Ruth.
<chuckles>
Di ba? Ang gulo niya. Ang gulo ng bulbul niya. Ah, mama din, baka gutom na. <laughs>
Gutom na masyado.
Ayan na siya siguro. Ayan na si Ruthie. Ayan na si Ruthie. Ayun na, nagte-text na si Ruth. <laughs>
Parang nakikita niya, no, te-text, no? Ang layo-layo nakikita niya, oh. Ang linaw ng mata niya, grabe.
<chuckles>
<laughs> Ang linaw ng mata niya, nakikita niya, oh. Nagte-text.
Ayan, bonggang-bonggang shout out sa mga katropa. So,
Shoutout daw, bonggang katropa, bonggang-bonggang mga katropa, shoutout. Wow, ang dami. <laughs> Ang dami. <laughs> Ang dami mo katropa, ah. <laughs>
ayan na si Ruthie. Ruthie! Alam mo, mali yung inikutan ko. Doon tayo, diretso tayo. Ayan, doon, diretso. No, doon tayo sa Regata. So, dumadiretso akong pa ganun. Tapos doon ako sa kabilang side lumabas. So, ayan, shout out sa Virgin. <laughs>
Tingnan niya, buti pa si Ruth.
Ba't ang labo ng camera mo, ah?
um, siguro ano to, nag-moist na.
Naka-live ka ba?
Yes, nag-live na ako.
Saan ka ba naka-live?
So, kukunin na tayo ng liwanag.
Tingnan niya si Ruth.
Mag-live ka na.
Kung makikita niyo, ah.
Saan ba ako magla-live?
Buti pa si Ruth.
Hmm.
Ayun, oh, nakikita niyo, buti pa si Ruth may dala-dala pang birthday regalo.
Hmm.
Ha? Siya wala eh. Sabit pa. Sabit na lang, wala pang dala, pang regalo. Kakain pa, lalamon pa. Putang ina, yan ba ang famous?
Kahit lang.
Puta.
<laughs>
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 Walang kwenta vlog na. Ay, oo.
Ay.
Di ba? Kaya sabi ko walang kwenta yung channel niya eh. Walang kwenta. Walang kwenta talaga.
Hmm.
Kung hindi siya magbablog kay, ano, kay Migs, yun lang. Yun lang kwenta ng Migs. Wala na. Gagamitin niya lang yung Migs. Pero kung sa sarili niya, wala.
Wala.
Walang pupunta yung channel niya. Kaya sinasabi ko, yan ba yung narating mo? Tapos pagyayabangan mo ako?
<chuckles>
Pagyayabangan mo ako? <laughs> Hindi, wala, di ka titing, wala, wala kang narating ka, <laughs> kumpara sa akin. Pagyayabangan mo ako sa live mo kahapon? Ha? Huh? Tapos inamin mo, mabaho naman talaga hininga mo. <laughs>
<laughs>
Sa YouTube pa rin. So mag-live ka na. Sa YouTube. Hindi, sa YouTube. Sobrang taas ng liwanag. So, hayaan mo na sila mag-adjust. Ayan.
Teka, magla-live ako sa
Teka lang, maglakad ka muna. Mamaya ka na mag-live. Pag nandun na tayo. Para, nag-live ka kasi
'Di ba siya lang siya lang may gusto
Hmm?
maglalakad. So,
Oh.
mag-live?
kamusta ka naman?
Tignan nyo. Tignan nyo.
Gago.
Siya mismo yung kung ano na lang. Kakapit na lang basta-basta ng ganun.
Mm.
Ayaw siya, <laughs> lumalayo na nga yung matanda eh.
Siya lang may
Ay, ulitin ko ah.
<chuckles>
Lumalayo yung matanda. Tignan nyo. Punta sa likod.
Sobrang taas ng liwanag. So, hayaan mo na sila mag-adjust.
Oh, diba? La- lumalayo siya oh. Ang baho mo kasi oh.
Ayan.
Teka, magla-live ako sa
Tignan mo.
Teka lang, maglakad ka muna. Mamaya ka na mag-live.
Oh.
Pag nandun na tayo.
Mm, dito ka. Huwag ka nang lumayo.
Para,
Sapilitan, guys. Sapilitan.
Tignan mo yung mukha niya. <laughs> Napilitan na lang.
<laughs> Hirap.
Tanga ang puta sobrang taas ng liwanag wala naman akong makitang araw. <chuckles> Kakagising ko lang, ay nagising.
<laughs> Di ba lumalayo yung matanda sa likod, di ba?
Baliw wala talaga.
Lumalayo, nakita niya lumalayo.
Mm.
Pero siya yan.
nilive ka kasi maglalakad. So, kamusta ka naman? Mamiss mo ba ako?
Ito, syempre, lagi kitang namimiss.
Ewan ko sa'yo, Ruth. Alam mo
Yeah. Tingnan mo, lagi kita na-miss, pero wala, hindi siya, hindi siya tumitingin sa kausap kasi ang baho lang hininga mo.
Ah. Oo.
<laughs> Ayoko tumingin sa'yo, ang baho lang hininga mo.
Mhm.
<laughs> Tangina ka, bobotera.
<chuckles>
ba? Alam mo ba, dumaan ako sa inyo ng Sunday.
Dali-dali ako bumili. Oo.
Pumili ka pa?
Oo, madali-madali.
Sana lagay ko pangalan ko. <laughs> Joke.
Hmm.
Ano daw?
May bumili si Ruth ng regalo. So, ayan, shout out.
Hindi ko narinig eh. Wait.
So, alam ko, pumili ka pa?
Oo, madali-madali.
Sana lagay ko pangalan ko. <laughs> Joke.
Oh, putang ina, ang kapal, no?
Ah, nilagyan ng pangalan niya daw, hayop.
Ang kapal ng mukha niya. Gift ng matanda, tapos gusto ilagay pangalan niya. Nakikisabit pa talaga, ha? Ang kapal!
Grabe ka.
Yan yung narating mo? Ha? Yan yung narating mo? Sumabit na lang, makikain, makilamon, makisabay? Yan ba yung narating mo? Ang kapal naman ng mukha mo, tambihira ka. Makikilamon lang ha.
Grabe ang kapal.
Wala ka pang dalang pang regalo, tapos gusto mo ilagay yung pangalan mo sa isang regalo ng kasamahan mo? Kapal ng mukha, no? Nakakahiya. <laughs>
<chuckles>
Oh, wag mo sabihin, itatago mo rin, itatago mo rin to.
Nakaka
<laughs> Huwag ka mag-alala, sa akin lahat ng video mo, sinuhul ko sa'yo.
<chuckles>
<laughs> Ang kapal ng mukha mo, di ka nahiya, grabe ka.
<chuckles>
Pupunta ka, makikipag-birthday ka, makikilamon ka, wala kang dala. Tapos pamangkin pa ng isang tao ng kasamahan mo, hindi ka kilala.
Dapat
Ang kapal. Okay sana kung kilalang kilala ka na eh. Walang problema. Oh, parang kaibigan na, di ba? Parang kilala. Okay lang kahit wala kang dala, di ba? Welcome ka. Pero makikiberde ka na hindi mo kilala, wala kang dala.
<chuckles> Dapat nagdala na rin siya ng bag na may Tupperware para may pang-sharing siya tam <unintelligible> Plastic.
<laughs>
Ang tanga-tanga lang alam niyang naka-live siya kung ano-ano.
Di ba? Ang tanga.
Oo nga.
Kami bumili si Ruth ng regalo. So, ayan, shout out.
Yan ang magbubuhat.
So, alam ko dito yung paliko. Ang nangyari pala sa akin, dumare-diretso akong pag ganun.
Ang layo na ang layo na nung babae.
So, ayan, kasi nagla-live ako.
Oo, tignan mo, lumayo uli. Ayaw sa kanyang katabi.
Ang layo na, oh.
Ayun o. Ayun o, lumayo o. Oh.
So, alam ko dito yung paliko.
Nakita nyo?
Ang nangyari pala sa akin,
Nakita nyo? Yan ang prueba bakit ang baho mo.
Oo.
Ang baho mo! Maawa ka sa sarili mo. <laughs> Tangina ka. Mismo kasamahan mo. <laughs> Nilalayuan ka. <laughs> Tangina ka. Kaya tatawa ako. May, sa tingin mo may nanakaw ng panty mo? <laughs> Naalala mo, puking ina ka? May nagsabi sa akin. Yung vlog na yun, puking ina mo ka, may nagnanakaw ng panty mo? Ang baho-baho ng puki mo, hayop ka?
<chuckles>
Tangina. Ako, kaya. <laughs> Baka doon ka mangingipat eh.
Hmm, oo nga.
dumare-diretso akong pag ganun. So, ayan, kasi nagla-live ako. Mamaya ka na mag-live.
Hello.
Pagpasok natin, ayan na. Nag-live na rin siya.
Kami.
So, ayun.
Kami makikiatan.
Uy, eight minutes ba?
Ang layo ng ba?
Birthday yan daw.
Ah, three minutes lang pala yung lakad ko.
Tignan, ang layo ng matanda oh.
Ayan, hello sa inyo. Hello na, wala namang pang audience.
Ayan, shout out. Hayaan
Oo nga.
Ang share ko.
mo siya, Ruth. Ano yan? Ang tawag nito?
Ah, sa bagay.
Alam naman, alam naman magsalita kapag may audience ka lang, di ba?
Oo nga. Hello.
So, pangit talaga yung camera ko. Shout out ang bo.
Papunta kami ngayon sa birthday yan.
Oo, nakiki-birthday tayo.
Birthday yan. Makiki-birthday kami sa pamangkin ni Ate Mercy.
Oo, sa paano?
Ang sabi niya, alam mo magsalita ka, may audience man lang.
Eh, dapat mas maganda kung wala kang...
Hindi, sabi niya, alangan naman na ano sabi niya, alangan naman na saka ka lang magsalita 'pag may audience ka lang, sabi niya.
O- <clears throat> hmm. Itanga-tanga lang, no? Mas maganda huwag kang mag-live na alam mong walang nanonood sa'yo. Yun na lang, ano eh, yun na lang eh. Yun na lang solusyon eh. Bakit ka magla-live na alam mong walang manonood sa'yo? Ha? Naghahanap ka pa ng ano, palusot, no? Ay, magsa- magsasalita lang ako pag may audience ako. Gago. Ikaw na mismo nagsabi, famous ka, di ba? Dapat isang bukas mo lang, isang live mo pa lang, meron na kagad tao dyan. Kaso wala eh. Bakit pipigay mag-live kasama ba ka? <laughs> Oo, wala, walang nanonood eh. Sabi, putang ina nito, di. Di ba nakapatan, eh, na nga ako. <laughs>
Pamangkin niya. So, si Ann ang may birthday.
Mm. Si Ann.
So, ayan. So, oo, hayaan mo na siya.
Dapat pala Ann nilagay ko. Parang doon sa maingay yun, no?
Oo, doon nga yun.
So tayo ay mako-copyright.
So, papasok na tayo. I-end ko to ng live ko kasi si Ruth ang mas maganda yung camera niya ngayon.
Oy, eh, problema, mako-copyright tayo.
Hindi, okay lang yan. Minsan sacrifice mo copyright para i-share yung magandang moments.
Okay lang ba? Minsan-minsan. Ba't puro ako yung nag-comment?
Oh!
Ang ganda ng moment mo, no? Shinare mo yung ganda moment mo, no? <laughs> Tangina ka. <laughs> Yan ang moment mo. Ang ganda ng moment mo talaga. Puro kakatangahan, kabobohan. <laughs> Oh, thank you sa pag-share ng kabobohan at katangahan mo, ha. Natatawa kami. <laughs> So, yun lang, guys. Maraming salamat sa inyo. May masasabi ka ba o sa, sa katangahan niya?
Mm, so yun lang, ano, kasi kanina pinipigilan niya mag-live yung kasama niya, gusto siya lang nagla-live, eh. Pero ayaw nga ng kasama niya, yun parang ano naman, minsan sa mga sinasabi binabanggit mo, isipin mo muna bago ka magbitaw ng salita kasi hindi ka namin ginagawan ng issue kasi sabi mo ginagawan kami namin ng issue, 'di ba?
Hmm.
Kino-correct ka lang namin, kino-correct ka ni Ryan kung ano yung mga maling sinasabi mo sa live, kung ano yung mga katangahan mo. Hindi yun ka hindi yun issue na ginagawa namin ha, ikaw yung gumagawa ng issue sa sarili mo. So yun lang.
Take note. Take note. May natututunan siya sa atin. Diba?
Yes, yun.
Kaya yung mga pasarin mo sa akin, ako, oh, ito kaibigan ko, wala raw akong kaibigan, o mabaho daw hininga ko. Alam mo yun, hindi ako affected dyan kasi at least natututo ka. Ha? Yan, tignan mo yung good side, hindi yung, oh, tignan mo lagi yung good side din, no?
Tsaka nanonood siya.
Huwag yung lagi negatibo pa, na tungkol sa'yo. Ako, sinasabihan kita, no? Hindi kita ginagawa ng issue, kino-correct kita. Para sa'yo yan. Kaya nga dapat mga magpasalamat ka pa sa akin dahil natututo ka sa akin eh. Paano kumain? Ha? Pa, siguro naman, ha? Pag-aralan mo pa paano maligo. Baka gusto mo, turuan pa kita. Magsipilyo, kasi mabaho hininga mo. <laughs>
<laughs>
<laughs> Hindi kita dinudurog sa ano ha, sa gawa-gawa issue na ginagawa mo, na idadamay mo kami. Hindi ako ganun. Dudurugin kita sa katangahan mo at kabobohan mo. Katulad kay Jokla, ganun din ako. Yung mga kasinungalingan nyo, wala na. Ganun ako. Di ba? Sa issue, ang daling gumawa ng issue eh. Di mo, nag- nagawa mo kami ng issue, di ba? Kasi dinamay mo kami. Ang daling gumawa niyan. Pero hindi ako ganun ka ano. Hindi ako, hindi, hindi nyo ako ka-level.
Yun ang ano
Hmm?
Sorry my love. Yun ang ano, yun ang example ng gumagawa ng issue, yung ginawa mo sa amin na pandadawit na pandadawit mo ng ano namin, yung pandadamay mo sa amin doon na kami yung bagong member ng ng team ano, si ano ba yun, Team Pakyo.
Sige. Fuck you.
Yun ang gumagawa ng issue, example. Ikaw yun, yun ikaw yung gumagawa ng issue. So kami, hindi ka namin ginagawan ng issue, kumbaga kino-correct ka lang namin sa mga katangahan mo diyan sa live mo. 'Di ba nga? So, hindi ka ano, 'di ba i- i- tinanggal mo yung video mo kahapon na ni-review namin. So ibig sabihin, agree ka na puro katangahan lang yung mga sinabi mo doon. Kasi kung hindi, hindi mo yun tatanggalin, 'di ba?
Hmm. Hmm. Ito mamaya, tatanggalin mo siguro rito pag napanood mo to. <laughs> Yung ano, yung <laughs> Kasi nakakahiya ka. Tangina, nilalayo ka lang kasawahan mo. Ang baho mo. Tapos, ang kapal ng mukha mo. Pupunta ka, makikipag-birthdayan ka, tapos wala kang dala, hindi mo kilala. Tingnan mo si, si Just Ruth, ha? Si Ruth. May dala-dala. O sadyang talagang sinasabi mong, yan ba narating mo? <laughs> Walang pera. <laughs> Nag-O F W ka tapos walang pera.
Yan, ayan, diyan ka ba narating 'no?
At isa ka malaking pakyo, bobotera. <laughs> So yun, maraming salamat. No, inulit ko, hindi kita dinudurog sa kay ano sa issue, no. Ha? Kino-correct lang kita. Dapat tingnan mo yung good side na yun na kino-correct, may isang tao nagko-correct sa'yo. Ha? At i-apply mo sa sarili mo. Para hindi ka na nakakahiya sa ibang tao. Ganon kadali yun. Sana intindi mo yan ha, sinasabi ko ha. Kung, kung naiintindihan mo at hindi ka bobo ha. Kasi nakikita mo lagi puro negatibo eh. Kala nyo ha, kino-correct ko kayo. Ha? Kayo mga tanga-tangat bobo. Dahil normally, sa mundong ito, walang tangat bobo. Ha? Meron nagtatanga-tanga at sobrang tanga na katulad mo, ikaw yun na yun siguro. Kaya may utak kayo eh, pero nagiging bobo kayo. Yun lang. Salamat sa inyong <laughs> lahat. Thank you, thank you. Ingat. Ha, see you later kay Papa Zuzu.
Thank you.
Meron siyang live. Thank you. Bye-bye. Bye-bye na. Paalam mo na.
Bye! Thank you, thank you everyone. Salamat. Isa kung ano man yung mga narinig nyo dito guys, para lang yun kay Bobotera ha. Huwag nyo isali yung sarili nyo dito kung meron mga nakabidyo daan.
Hmm.
Salamat.
Bye-bye.
Bye.